Yes, malapit na yung Pasko. Iba talaga yung nararamdaman mo as OFW ka. Lalong-lalo na pag wala pa yung pamilya mo dito sa Canada. Okay lang yung may mga pamilya na dito kasi medyo buo yung Pasko nila with family. Pero yung sa amin, at saka sa mga OFW natin anywhere dito sa mundo, ay iba talaga yung Pasko. Lalong-lalo na sa mga single na walang mga kasama. Iba talaga sa Pilipinas kasi sa Pilipinas nandiyan yung mga kaibigan mo, kapamilya mo, kamag-anak mo, lahat masiselebrate mo. Andito sa bansang Canada, iba rin kasi yung simbang gabi dyan sa Pilipinas, di ba madaling araw? Dito sa Brooks, ginagawa siyang gabi. And then sa Medicine Hat, madaling araw siya ginagawa. So depende sa mga locality. Kasi marami din namang mga Catholic church dito. Pero iba talaga yung ambience sa Pilipinas. Yung paggabi, namamasyal kayo, hindi namin magagawa dito, lalo-lalo na ngayon kasi malamig. So iba talaga yung sa Pilipinas. Ramdam ko na nakakamiss talaga. Sarap umuwi sa Pilipinas. Pero alam mo, as OFW, ay ginagawa namin, nakapag-decide kami na lalayo sa Pilipinas kasi gusto namin mabigyan ng magandang kinabukasan yung pamilya natin. Kaya eto yung sinasakripisyo namin. Kaya magtiis na lang kami dito sa bansang ito or kung saan man na bansa nagtatrabaho yung OFW. Ang importante, makikita namin yung pamilya namin na masaya, maganda yung buhay, masaya na rin kami sa bansang kinaroroonan namin.